Banayad Whiskey, take one.
Action!
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, at magsali ng Banayad Whiskey. Inumin?
Cut! Pagod pod, ano ginagawa mo?
Alak pala ho talaga eh.
Look, magte-take two tayo, ha?
Take two.
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, maghubad ng sapatos, magsuot ng sinelas, at kumuha ng Banayad Whiskey. Magsalin, uminom.
Cut!
Direk nakangiti ah.
Di pwede yung ngiting aso, okay?
Matapang ho talaga eh.
Can we try it again? Take three!
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, kumuha ng Banayad Whiskey, magsalin, uminom. Wow! <laughs> Ang sakit sa lalamunan!
Ano ba? Bakit parang kang nakalunok ng asido?
Take four.
Kayo ba galing sa opisina? Pagod kayo? Wala kayong gagawin kundi maupo sa sopa, magalis ng sapatos, magsuot ng sinelas, at kumuha ng Banayad Whiskey. Magsalin, inumin. Wow! Lasang blade talaga ang tapang.
Ay, Lord.
Take nine.
Kayo ba nag-uopisina kung pagod? Wala kayong gagawin kundi ang maupo sa baso, magsalin ng sinelas, uminom ng sopa, magpulutan ng sapatos, uminom minsan ng bote. Kayo na rin makapagsasabing, luko-luko lang inom nito. Napakatapang eh. Minom.
Banayad. Banayad. Pwe!
Pwe! Cut!
44! Ay, naku!
Kanina ka pa na natutulig na ako sa kakaganon mo eh. Kayo ba ay nag-oopisina? Kayo magsalin ta... Oy, maupo ka dyan. Inom tayo.
Naku, papatayin kita, animal ka. Huwag ka pakita sa akin.
Leo, anong ginagawa mo dyan? Doon ka sa labas! Eh, pinainom ako eh.
May away kayo inuman ko, ha? Sino ang matigas dito? Ha?
Uy, teka!
Sino nangyari sa inyo?
Teka! Uy!
Ha?
Uy!
Ba't niyo ako pinainom kanina pa kayo?
Uy!
Ah! Wala nga kayo.
Dito, Johnny!
Ah!